Ano po may expect namin sa inyong pag-guest ngayon, sir?
Ah, dadaan lang. <laughs> Charot, charot lang. Siyempre dahil first time to, kailangan may ano, pangmalakasang, pangmasang kantahan, di ba? Hindi mawawala yun dahil kaya naman tayo dito ay dahil pagpupromote natin ng pangmalakasang video okay game show ng bansa, ang SingGaling. So di pwedeng hindi tayo magpasample ng malakas, pangmalakas ang kantahan sa video okay. Nagkataon na nakanta ko to. <laughs> Kaya yun lang. Masaya lang, nakakatuwa dahil first time ko and sana hindi ito ang last. Kaya naman iniimbitahan ko po lahat ng ating mga kaawit bahay sa pagbabalik season 3 na po tayo. Thank you, Lord. Ang SingGaling, mababalik ang una, ang pinakauna original na video okay game show ng buong bansa at ng buong Asia. Wow! Confirm yan. Na fact check namin yan. <laughs> Sa TV5 po, simula March 1, 5:45 po every Saturday. Dito lang yan sa TV5. Hemwe, hemwe, hemwe. At abangan niyo po ako sa labas. Charot. <laughs> Abangan niyo po ako sa Wil to Win. Isa pang malakasang kantahan lang tayo at chikahan portion with sadly wala si you know, no, si Kuya Will. Pero andiyan naman ang aking better half. Wow! Pagdating sa hosting na si Sir Randy Santiago. Kaya kita-kits mo sa Wil to Win. Hemwe, hemwe, hemwe.
Will to win, will to win, tayo na mag-will to win. Panalo ang lahat sa Wil to Win.